Hello guys, good afternoon. Mag-video tayo ngayon guys. Tingnan nyo yung ano natin, lemon. Malaki no? Sabi ni Roger ba? Lemon ba daw to? Ang laki. Kung sabi ko, lemon ito sa bukid. Bigay ito ni nanay. Marami silang hinog na lemon doon. Meron pang dami guys, green pa. Pero yung yellow lang ang kinuha namin. Ah, si nanay man ang kumuha nito. Ito, ano, baka bukas, i, ano ko ilagay sa tubig ba? Yung bottle ni Roger para ilagay ko sa fridge. Or sa ref. Fridge ang tawag sa ano guys, sa British daw fridge. Pero sa dito sa bukid, o dito sa Pilipinas ba ref? Sabi ni Roger, ano daw yung ref? <laughs> Refrigerator, ano lang yan, shortcut ba? Ang tawag kasi ni Roger fridge. Iba-iba kasi yung tawag no, yung British at saka American English, magkaiba. Kay yung ano sa atin pants, sa kanila trousers. What's trousers? What's the pronunciation of it?
Well, yeah, trousers.
Trousers? Ah, trousers. Sa atin kasi, I think American yung English natin, no? Kasi sabihin ko kay Roger ba, faucet. <laughs> Ano pala yan sa kanila guys? Tap. Sabi ko kay Roger, off yung faucet ba? Hindi man niya alam. Sabi ko, yun ba? Gituro ko ay alam na niya. Sabi niya, uh, tap daw sa British. Nagano si Roger, nagpanit ng, kuan, nagbalat ng, ano ni? Orange. Try natin kung matamis ba. Is it sweet?
No, it's not really sweet.
Not so sweet?
No. It's all right.
Mm.
Mm. It's okay though.
It's okay. Do you think you like this one?
I haven't tried it yet.
Kung bibili namin ito sa mall guys, ang mahal. Yung lemon. Yung isa lang ba, di ba maliit yung lemon dito ah, sa mall? Ito malaki oh. Nag-try ako nito sa bukid kasi apat man yun yung gikuha ko doon sa ah, binigay ni nanay. Tapos yung tatlo, gi, ano ko lang, gidala dito lahat kahapon. Tapos, gi-try ko nito sa ano, bukid. Madami kasi no, medyo pait-pait yung tubig paglagay ko nito. Pero very, ano to guys, kasi galing ito sa bukid ba. So guys, thank you for watching. Nag-ano lang tayo guys, nag-video saglit. Bye-bye! See you in my next vlog. Thank you!